Hoy! Anong tinataw-taw niyo? Kalagay niyo ako rito! Mga hayop kayo! Pag nakakawala ako rito, lagot kayo sa akin! Ibaba niyo ako rito! Mga sinamahan kayo ng lintik! Baka hindi niyo nakikilala kung sino ko! Pag nakakawala ako rito, lagot kayo lahat sa akin! Pakawalan niyo na ako! Baba niyo ako! Hoy! Anong tinataw-tawan niyo ran? Tulungan niyo ako rito! Pakawalan niyo ako! Puro kayo yan na inaabot ko rito! Tulungan niyo ako!
Ano ngayong paliwanag ang maibibigay mo sa akin dyan?
Maliwanag na kagagawa ng mga kalaban natin yan. Kaya kahit kanino sa atin dito, pwede mangyari yan. Gusto nila sirain ng pulis. Ako nga lang natsyempohan nila.
Walang lihim na di nabubunyag, De Leon. Ang bulok, itago man, aalingasaw din yan.
Anong ibig mo sabihin, Major?
Noon pa may bulong-bulong na ang tungkol sa iyo na hindi nagiging maganda para sa opisinang ito.
Sa tono ng pananalita ninyo, parang tinututo niyo ang balitang yon. Mas kinakatigan niyo pa mga kriminal na yon?
Paano mo mapapaliwanag ang perang itong nakuha sa bulsa mo nang kalasing ka sa pagkakasabit?
Wala ka ng pakialam doon, Major. May ibang transaksyon din ako inasikaso.
Makabubuti pang magbakasyon ka muna, De Leon.
Yun lang ba, sir?
At bago ka lumabas sa kwartong ito, iwan mo ang iyong tsapat barel.
Bakasyon ba o suspension na to, Major?
Gusto mo bang umabot tayo sa puntong disarmahan pa kita?
Kailangan makulong siya kahit bayaw ko siya.